Alam niyo ba, napakaganda po na layunin ng ating Diyos para sa Pilipinas. Ano po ang ating bansang sining, sinilangan at ang ating bansang napakaganda. At yan po ay nais ng Panginoon ay maging maunlad po ang ating bansa. Kaya nga po, pinapanalangin niya na ang ating presidente ay patuloy na uh, mapa, mapangasiwa ang mahusay ang ating bansa. At yan po yung ninanais niya ipanalangin natin, mga kababayan. Ito po yung sinabi niya sa amin kanina. Anak, tandaan mong marami pa akong gagawin upang ang inyong bansa ay magpatuloy na maging maunlad sa pamumuno ng inyong Presidenteng Ferdinand Marcos Junior Sabi niya ganyan. Tapos sabi pa niya na dito sa ano, sa nais niyang sabihin na anak, nais kong kayong aking mga anak ay magpatuloy na nananalangin para sa inyong bansa. Patuloy ninyong bakuran sa panalangin ang inyong President Ferdinand Marcos Junior upang mahusay niya mapangasiwa ang mabuti ang inyong ekonomiya. Ayan. Ipanalangin ninyong siya ay patuloy na makiisa sa aking layunin para sa inyong bansa. Ang ito ay umunlad at pumayapa. Wow, ang ganda po ng layunin ng Diyos sa ating bansa. Ang ito ay umunlad at pumayapa. Tapos, so yun po, uh, tayo po sigurado bilang mga, mga Pilipino ay nais din natin yung mangyari po yun sa ating bansa, hindi po ba? Ayan. Tapos, sabi pa niya, ito po, no, may kinalaman naman dun sa Kamara natin at saka sa Senado, no po? Kasi, ito po sabi niya, anak, nais kong ang aking mga anak, kayong aking mga anak ay magpatuloy na nananalangin para ang mga ginagawang pag-iimbestiga ng Kamara at Senado ay uh, magtamo, ay magturo sa lahat ng taong sangkot sa E J K at Pogo. So, yan daw po ang dapat nating ipanalangin bilang mga Pilipino. Siyempre, lahat po tayo gusto nating ang ating bansa ay umunlad. Tama po ba? Pumayapa, no? Wala na nawang uh, extrajudicial killing, wala na ring mga pogo na siyang pugad ng mga krimen dito po sa ating bansa. So, patuloy natin panalangin na maging talagang uh, matagumpay ang ginagawang pag-iimbestiga nitong mga congressmen natin at mga senators. Uh, amen? So, yan po. Yan po ang nais ng Lord na gawin natin bilang mga mamamayang Pilipino dito sa ating minamahal na bansa.
So ito po ngayon ang inyong Lola, at kung hindi ko pa kayo subscriber sa uh, YouTube, si Lola Madam Villanueva, no, ay uh, mag-subscribe na kayo, no? Like, comment, share. Ano po, at sa TikTok, ako po si Gloria Cagastian Villanueva. Follow na po kayo. Ano po, para po, uh, meron po kayong ano, notification kapag may bago po akong video. Salamat po. At uh, sa aking pag ano, pag, pag goodbye, ito po ang masasabi natin, sabi niya ganun, ay ano, kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!